Nagtataka ang best friend ko kung bakit ako hinihingal kaya parang nagigilty ako, natatakot ako na baka kamuhian niya na ako. Isa akong single mom, sobrang bait ng best friend ko, napakahilig niyan tumulong lalo na nung panahon na nanganak ako, siya ang nag-aalaga sa anak ko. Pinapahiram niya rin ako ng pera kahit alam kong gipit siya, lalo na nung panahon na nag-aaral pa lang kami ng college. Pero kinuha ako ng papa ko kaya nagkalayo kami ng best friend ko, kaya nagulat ako nang malaman kong may boyfriend na siya dahil N B S B siya. Pinakilala niya sa akin ang boyfriend niya na halos kaedad ko lang, nagkaroon kami ng group chat na tatlo. Nagpaalam ako sa best friend ko na i-P P M ko ang boyfriend niya at sinabihan ko siya na wag na wag niyang lolokohin ang best friend ko. Hindi ko alam kung ano ba ang nagustuhan niya sa boyfriend niya dahil sobra niyang seryoso at nonchalant pa minsan. Hindi rin siya masyadong nagsasalita. Hanggang sa naging kaklose ko na rin ang boyfriend niya dahil sobra niyang mapang-asar at sobra niyang makulit kapag kaming dalawa lang ang magkausap. Kaya palagi na kami nagkakachat ng boyfriend niya at madalas na inaabot kami ng madaling araw dahil masaya naman siyang kausap. Hanggang sa isang gabi na humingi ng picture ang boyfriend niya sa akin at nagbigay naman ako. Nag-video call kami ng boyfriend niya hanggang sa umabot na kami sa topic na hindi na para sa magkaibigan. Nag-send din ako ng mga sexy picture ko sa kanya hanggang sa ginawa na rin namin yun sa video call. Ang hindi alam ng best friend ko ay magka-video call kami ng boyfriend niya tuwing madaling araw dahil yun lang ang oras na walang makakakita o makakarinig sa aming dalawa. Nasabi ko sa boyfriend niya na uuwi ako sa kanilang lugar pero ang sabi ng boyfriend niya sa akin ay i-advance ko daw ng isang araw. Para doon muna daw ako mag-i-stay sa kanya ng isang araw, kaya ganun nga ang ginawa ko. Umuuwi muna ako sa bahay ng boyfriend ng best friend ko bago ako umuwi sa bahay ng mga magulang ko. Palagi kami nagde-date kapag pumupunta ako sa kanila, hindi namamalayan ng best friend ko na may nangyayari na sa amin ng boyfriend niya. Madalas pa na habang gumagawa kami ng milagro ng boyfriend niya, bigla-bigla na lang tatawag ang best friend ko sa kanya. Ang minsan lang na pinagtataka ng best friend ko ay ano daw ba ang nangyayari sa akin dahil bakit daw ako madalas na hinihingal. At sa tuwing tinatanong niya ako, sinasabi ko sa kanya na okay lang pero ang totoo ay medyo nagigilty na ako. Pero nasanay na kasi ako at masaya naman talaga ako sa ginagawa namin ng boyfriend niya, pero may parte na natatakot ako sa kanya dahil init lang naman talaga ng katawan ang ginagawa namin ng boyfriend niya at wala namang feelings na involved. Lalo na sa tuwing nag-aaway silang dalawa, ako ang nagiging taga-comfort ng boyfriend niya. Gusto ko na sanang sabihin sa best friend ko pero natatakot ako na baka magalit siya at baka kamuhian niya ako, kaya ano po ba ang pwede kong gawin? Hanggang dito na lang, Ate Charis! At kung gusto mo namang aminin sa best friend mo ay hindi kita pipigilan pero handa kang ngumuya ng kamao. Kasi grabe ang pagiging mabait sa'yo ng best friend mo pero nagawa mo siyang traidorin ng husto. At in fairness, wala pang feelings na involved, paano na lang kung meron? Kasi once na malaman ito ng best friend mo, sigurado madudurog ang mundo niya dahil niloko siya ng dalawang taong minamahal niya, ng boyfriend niya at ng best friend niya. Kaya kung hindi nyo lang din kayang itigil yung ginagawa niyong panloloko sa best friend mo, mas mainam pa na hiwalayan na lang din siya ng boyfriend niya. Nakakapanghinayang lang kasi na nakatagpo ka ng mabait at tunay na kaibigan pero ganito yung isinukli mo sa kanya. Alam niyo, minsan kapag dumarating tayo sa punto na naguguluhan tayo at tinatalo tayo ng tukso, isipin natin na paano kung sa atin mangyari. Paano kung ikaw naman yung magka-boyfriend tapos ahasi naman ng best friend mo, ano bang mararamdaman mo? Sa tuwing nagdidesisyon tayo sa mga gagawin natin sa buhay, Ilagay natin yung sarili natin sa sitwasyon para kahit papano makatulong sana yon para makapag-isip pa tayo ng tama at hindi tayo makakasakit ng iba.